Yudi puga, kwarta na naging bato pa. Nako, pira na naging bato pa. So ito yung kadalasan, no, sinasabi ng isang tao. Nanonood ka man o naglalaro ka ng ganito, katulad nitong billiard. So ito yung kadalasang sinasabi na once, no, na sinasabi natin sure win na, pira na to, no, panalo na. Tapos may hindi inaasahang pangyayari na nagpabago ng sitwasyon. Yung talo, nanalo pa. Yung panalo na sana, natalo pa. So ito yung nangyari sa isa sa mga local na laro, billiard or pool dito sa Pilipinas, no? I don't know kung saang area to, yung specific na location ito. Nagkaroon ng malaking komusyon, no, regarding sa call out ng referee na foul. So now, what are the things that we be able to learn in this kind of situation? Kasi ito yung situation, no? Ito yung sitwasyon. So yung player, yung shooter, um, last ball na, ten ball, ten ball yung nilaro nila. So ito siguro last ball na, no, na shoot na yung, yung nine, no, going to ten na siya. Now, yung location ng cue ball, no, yung location ng cue ball is masyadong malayo, hindi niya abot. So kaya, kaya kailangan niya ng tariret, no, or support, no? Kailangan niya ng tariret para maabot niya yung titirahin niya, no? Kung mga nagbibilyard, alam nila to, yung tariret na to, no? Ayan. So in order na matira niya ng maayos yung ano niya, position niya, kahit anong position niya, hindi niya maabot talaga. So kaya kailangan niya ng tariret. So para makuha yung tariret, so excited siya na tirahin, yung ginawa ng player is nilagay niya muna yung cue stick niya o tako niya sa misa. Saka kinuha yung tariret. Now, kinall out ng referee. It's a foul. Kasi maraming nagko-comment, number one, sinisisi yung referee kasi kasalanan daw ng referee dahil hindi niya inassist yung player, yung shooter, para kukunin yung tariret nang sa ganun, mm, walang tendency na mailatag ng player o yung shooter yung cue stick niya or tako niya sa misa. Ba? Yun daw yun, kasalanan daw ng referee. Then, marami din pumabor doon sa referee na hindi kasalanan ng referee, kasalanan yun ng player, ng shooter. Kasi, in the first place, dapat as a player, alam daw niya yung rules and regulation ng isang billiard o isang laro.
And then marami din nagsasabi na hindi sporty or uh, hindi nagpakita ng sportsmanship yung kalaban. Kasi alam na daw niya or kitang-kita naman sa senaryo, no, sa sitwasyon na talo na talaga siya. No, isa na lang yung natirang bola, straight pa. No? Sana bilang isang pagpapakita ng sportsmanship, kahit ganito yung violation or yung yung foul na nangyari is kinonsider na siya na ah, okay, talo na ako. So now, in our point of view, now what are the things that we may be able to learn in this situation? No, for me, na hindi din familiar sa may ganito palang rules, no, sa billiard o pool, kaya napasugod tayo, no, sa Google. Uh, tiningnan natin yung sa World uh, Pool Association, no, sila yung uh, governing authority na makapag-justify, no, yung mga role, magsiset ng mga rules and regulation pwede ikaw sa international uh, billiard or pool, no, na sinasabi natin. Now, now pinuntahan natin. So, na-check ko, no, yung mga rules and regulation ng isang uh, billiard or pool. So, ito yung ano, no, yung sa W P A, no, na mga standard foul. So, ito yung applicable dun sa foul na nakommit ng shooter. So, yung cue stick on the table. So, ito yung title ng foul, no. If the shooter uses his cue stick to align a shot by placing it on the table without having hand on the stick is a foul. Ayun. Klaro, no? Crystal clear, no? Sabi ng rules, ang player daw, ilagay niya yung yung cue stick niya or yung tako niya doon sa table. To align or ano yung gagawin niya para iset yung tira na yon without hand on it, no? Ibig sabihin na hindi niya hinahawakan, no? Nilagay niya lang yung yung cue stick or yung tako niya sa table na hindi hinahawakan hab habang ongoing yung laro is a foul. Ano yung mga realization natin dito? So number one, uh, sa player, no, sa shooter na nagka-commit ng foul na to. So tama na yung sabi nila, no, bilang isang player, it's our duty and responsibility, no, na alamin na hindi lang hindi lang tayo dapat nakafocus doon sa sinasabi natin na pagpapalakas ng skill natin. Isang tirador, no? Kaakibat nun is yung dapat knowledgeable tayo. Kundi alamin natin yung mga international rule, rules and regulation ng isang laro. No? Kasi hindi habang buhay andito lang tayo, no, naglalaro sa sa kalye-kalye, kanto-kanto, no. Dating yung time na what if, no, maglalaro tayo internationally, no, tapos hindi natin dala yung rules na yon. Alam naman natin, no, yung Filipino pagdating sa sinasabi nating pool or billiard, World champion tayo. Karga tayo ng isa sa mga legend ng billiard sa katauhan ng ating idol, Efren Bata Reyes, the magician. Imagine, no? Marami na tayong mga world champion na uh, player ng billiard dito sa Pilipinas. Filipino yung nagtatala ng record ngayon bilang isang world champion. So dapat, no, yung mindset natin is i-align uh, when it comes sa rules and regulation doon sa mga international. Kasi yun nga, no, malay mo, no, ikaw, isa ka sa magiging someday mapasabak sa mga world tournament. Di ba? International game.